Tama na! Tama na! Tama na!
Luna, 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 Luna.
Ang ina mo! Ang ina mo! Ang ina mo! Ang ina mo!
Katalina!
Bitch, don't you ever hang up on me!
Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Ako na lang kunin mo! Palayain mo na si Luna, parang awa mo na!
Hindi na kita kailangan.
Fuck you!
Tangina mo, Jeff Dizon! Ang pangit ng pagmumukha mo! Nakita mo na mukha mo sa salamin? Tangina mo! Ang pangit mo, ha? Tangina mo! At ano yung sinasabi mo pulubi at tagahugas ako ng pinggan, ha? Tangina mo! Tignan mo nga ba? Village yan! Eh, ikaw naman ano, ha? Tangina mo, squatter! Ha? Ha? Nagyayabang ka pang may laptop at
Hindi ka na makakapanggulo pa sa mundong ito, Katalina!
Sa tingin mo ba maiwasan?
Putangina mo! Reality check!
Tsokolate? Tsokolate ba ang sabi mo? Tangina? Tsokolate, tangina! Tangina, tangina, tangina!
Ang plano lang talaga nila sirain na sirain. Gusto na talaga kasi nila sila yung nakaupo. Ganyan yung mga putang inang Liberal Party na yan. Uh, magmula pa nung panahon ni Ninoy Aquino, mag, pa, ni Cory, yung mga putang inang mga hindot na mga putang inang mga Aquino na yan, yan ang nagpasira ng uh, ating uh, bansa, no? Sila yung uh, sumira ng pag-unlad ng ating bansa. Uh, lahat ng problema na nararanasan natin ngayon, yung kakulangan sa tubig, sa traffic, mahal ng kuryente, uh, kulang sa trabaho dahil kasi naglayasan yung mga factories dito.
Hello po, sir. Gusto niyo po ba ng isang tsokolate?
Lahat yan ay kagagawan ng mga putang inang mga Aquino.
Tsokolate? Tsokolate ba ang sabi mo?
At saka yung putang inang hindot na EDSA EDSA one na yan.
Tangina? Tsokolate, tangina!
Putang ina nyo!
Tangina, tangina, tangina!
Kayo ang kagagawan kung bakit na ang uh, bansang Pilipinas ay hanggang ngayon ay uh, uh,
Sasagot lang doon sa debate. Sino ginawa ko
Puro mga mother of state, no?
nahihirapan umahon dahil sa inyo mga putang ina nyo!
Kailangan pa sa iba pati ito, kailangan ganito, kailangan patupad yung ganyan.
Mga bobo kayo, mga tangina ng kayo, mga putang ina nyo!
Eh putang ina mo, paano mo nga ipapatupad yan? Eh wala kang solusyon, tangina mo, hindi ka.
Wala akong pakialam!
Oh.
Ah, sabi ninyo, uh, masamang magkurap.
Mga bobo.
Ah, kayo mga pare kayo, mga uh, anti-administration uh, mga pare, mga komunista kayo, mga putang ina nyo.
Oh.
Yung mga, hindi ko nila lahat, maraming pare na mahusay. Pero marami rin pare na mga komunista na walang alam kundi ang manira na manira. No? Ah, yung mga hayop na yan, eh, dapat eh, dapat sa inyo mawala. No? Okay? Mga bobo!